Tapos panit. Welcome to Romae's Update Channel! Yan, good morning mga ka-update. Ngayon ay November 30. So, ito yung sitwasyon na naman ng aming umaga dito sa aming lugar. Yan yung aming karagatan. Medyo kalmada pa. Bandang laot lang yung may hangin. At ano ngayon, low tide. So ito yung aming dalampasigan. Parang marumi siya tignan pero normal yan mga ka-update kasi yan ay mga damo sa dagat. At may mga nagsipaglaot mga ka-update, ayan, may naglambat. At doon ay yung mga nagsipagkawil ng panit. Ha? Kaya mamaya abang naman tayo kung marami ba silang kuha at makabili naman tayo ng pangulam. So yan mga ka-update, may parating na. Tignan natin ito kung may kuha. Sa bangkang di makina ito na unang umuwi. Dalawa lang yan kung may kuha or wala. Kaya maaga siyang umuwi. So dyan niya lang ilalagay yung kanyang bangka. Hindi niya itatabi. I-aangkla niya lang dyan banda. Dami dyan? Wala? Ha? <laughs> Unang dating, wala. Tignan natin yung pangalawa. Malakas ba sa laot?
Wala man nagakain.
Wala lang talagang kain?
Kinakainan.
Ah, si Pilbert may huli na?
Dalawang huli yon.
Ah. So yun, walang huli yung unang dumating mga ka-update. So yan, meron namang pauwi na disagwan at titignan natin ito. Baka ito yung sinasabi niyang may kuha. Bali, tatlo yung pauwi na mga ka-update. Sina palapit ng palapit. So hiwa-hiwalay na sila. Ayan. Ito si Nang Aid. Ito si Aldrin. Ito si GR. Kuha ka, Je? Kuha ka? Dalawa? Wow. Oh, okay. Sinong Ed?
Nakakuha rin yung ito.
Ayan. Meron ano, panit at bukawon. Ito yung masarap sigangin mga ka-update. Ito, sarap sigangin ito.
Ayan. Natin kung mabili natin mamaya. Yan, tignan nyo mga ka-update ah. Kahit na anong isda kumakain sa ganitong pain. Yan ah. Hindi lang isang isda yung kumakain dyan. Hindi lang panit. Kundi mga ganitong isda kumakain din sa ganitong pain nila. Ayan. So yan, pang ulam pala. Hindi natin mabili. Ayan, tignan natin yung kabila. Si Junji pala ito. Kala ko sinong Aid. Wow. Malaki ah. Puro panit. Hindi natin mabili. Para nakakasawa na din kasi kahapon. Yan din yung ulam natin. Siya dalay na sa ano, timbangan. 120 yung kilo niyan ngayon mga ka-update dito sa amin. So yan, may mga pauwi na naman mga ka-update. Baka dito makabili na tayo. Ayan, malapit-lapit na. Medyo umihip na rin kasi yung amihan mga ka-update. Kaya uwian na sila. Sina. Dumating na. Mayroon ba o wala? Ayan. Mayroon din. Isang piraso lang yung huli ni Uncle Jun. Pang-ulam lang din. Kaya hindi pa tayo nakakabili mga ka-update. Ito, tignan natin si Philbert. Yan kaya yung kuha nito. Okay. Tignan natin. Uy, tatlo. Ayos. Talaga. Mga katamtaman lagi ba, no? Tapos panit. Makakabili natin yung isa, yung maliit-liit mga ka-update. Tatlong piraso, dalawang tulingan at isang panit. Okay? Ayan, makakabili tayo nito. Pang-ihaw na lang yung bibili natin. So ito mga ka-update, nakaulam din tayo. Bali binigay lang ni Uncle John. Ayan, hinati niya yung kanyang huli. Mga kalahating kilo mahigit. Ayan. Yung isa kasing maliit na ano, ibibilihin sana natin. Pinang-ulam lang din. Kaya hindi na natin nabili. So, salamat kay Uncle John sa pagbigay nitong kalahati ng panit. May ulam na tayong libre ngayon. So, thank you very much sa panonood at suporta mga ka-update. Kung nagustuhan niyo po yung video ito, paki-like at subscribe na rin po sa aming maliit na channel sa Romae's Update. Okay? Thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.